Handa na ba kayo sa mga balitang napapanahon?
Mga kwentong may kabuluhan.
Hatid ng kabataan. Magandang hapon, ako po si Joseph Roble.
At ako naman po si Weebz Herrera.
Ito ang K-NOW! Kanina umaga ay napag-usapan natin ang ginagawang preparasyon ng mga paaralan sa buong bansa para sa darating na National Achievement Test o N A T ngayong Marso. Nagsama-sama ang mga pinakamagagaling na mag-aaral sa larangan ng physics sa event na tinatawag na Pisikaalaman.
Sila Albert Einstein, Isaac Newton, Galileo Galilei, ilan lang sila sa mga sikat na physicist na malaki ang naiambag sa kaalaman at pag-unlad ng mundo. Dito sa Pilipinas, ang U P Physics Association ay isang organisasyon na naghahangad na palawigin ang interes nating mga mag-aaral sa pisika. At ang kanilang paraan, sa pamamagitan ng tagisan ng galing sa pisika. Ito ang Pisikaalaman two thousand nine. Ginanap noong Disyembre five sa U P Diliman, nagsama-sama ang iba't ibang mag-aaral mula sa public and private high schools upang lumahok hindi lamang sa patimpalak, kundi pati sa mga seminars at workshops na pinangunahan ng mga professors mula sa National Institute of Physics.
Ito po ay isang high school physics contest na nagpo-promote ng physics, especially sa, sa students, tapos sa teachers din. We have um, seminars to help promote the physics, tsaka yung fun stuff sa physics kasi po yung physics po usually nakakatakot na subject. Pero kapag inintroduce namin sila sa fun ng physics, so siguro maaakit natin sila sa pagkuha ng science and para ma-uplift naman yung science sa Pilipinas. For this year, um, may twenty-four teams na sumali.
Ang patimpalak ay bukas sa mga third year at fourth year high school students na nagpamalas ng galing sa physics sa kani-kanilang paaralan. Bawat paaralan ay maaaring magpadala ng isa o dalawang koponan na may tigtatlong estudyante. Mula sa elimination round, pinagsama-sama ang kanilang individual scores ng physics exam at mula doon ay pumili ng sampung finalists. Pagdating sa finals, halo-halong emosyon ang makikita sa estudyante. May mga kinakabahan at mayroon din namang parang wala lang. Pagkatapos ng tatlong rounds ng easy, average at difficult levels, at isang tiebreaker sa pagitan ng Chiang Kai-shek at Quezon City Science Team A, tatlo ang paaralang nag-uwi ng tropeyo at cash prize. Third place, Chiang Kai-shek.
Sobrang Nabigla din kami kasi yung sagot is more on guessing lang, tas tumama siya. Hindi namin in-expect na nanalo kami kasi puro science high schools yung kalaban.
Second place, Philippine Science High School Team B.
Most other subjects, arbitrary yung pag-set. Let's say bio, yung mga words na ginagamit, arbitrarily given by man lang. While as physics, uh, it's a quantity na hindi natin madedenay kasi it's something we measure.
Samantalang Philippine Science High School Team A naman ang Grand Champion.
Sabi sa akin na ibang mga other years ko, lagi naman lagi nanalo yung P S H S. Kaya sobrang laking pressure nun. Kailangan namin uphold yung honor ng school namin. And it turns out, okay din naman yung naging kalabasan.
Maganda sana sumali yung ibang mga ta- mga ibang schools pa outside N C R para mapakita namin sa inyo kung gaano kasaya yung physics.
Sa mga future physicists at scientists ng bayan, congratulations! Aabangan namin ang mga theories at discoveries ninyo. Hanggang sa susunod na Pisikaalaman, ako po si Pauline Joyce Alfonso ng City of Mandaluyong Science High School para sa K-NOW.
Congratulations po sa mga nanalo at nakibahagi sa Pisikaalaman ngayong taon. At dahil dyan, may nag-text. Si Weebz daw may hatid na kwento.
Ay! Tama ka dyan, Joseph! Guys, mahilig ba kayo magpalit ng boses or manggaya ng boses ng iba? Gaya nito. Masyado siyang malakas na kalaban. Kailangan mo na magpalit ng anyo.
Okay, magpapalit na ako ng anyo.
I live again. Wow! <laughs> Para mas maintindihan niyo ang ibig ko sabihin, narito si student correspondent Janie Micaela Turla para sa mga detalye.
Mahilig ka bang manggaya ng boses? Nasubukan mo na bang magboses ng anime character? O magpanggap na D J sa radyo? May potensyal kang maging voice actor classmate. Halina't samahan niyo ako sa mundo ng voice acting. Siguradong bibilib ka sa kakaiba at mapanlikhang mga boses nila.
Sasabi mo.
May pang-anime.
Ano ba to? Ah, ano ba yung sinasabi mo dyan?
Hoy, ano yun? Oh, sali naman ako dyan!
Cartoon character.
Mister Krabs, I'm gonna cook some patties! Krabby Patty! Pika! Pikachu!
Foreign accents.
Help! Help! Ayoko pang mamatay.
Celebrity impersonator.
Ay, magandang araw sa inyo lahat.
Oh.
Former President of the Philippines, I would like to say, mabuhay, uh, kaya kaya, basta sama-sama.
At may boses radio D J pa.
One of the all-time best, the king of pop.
Lahat sila kung tawagin ay mga voice artists. Ilan lamang sila sa mga kasapi ng S I V A P o Society of Young Voice Artists of the Philippines. Organization na naglalayon palawigin ang voice acting sa Pilipinas, hindi lamang bilang propesyon, kundi bilang sining.
Kung mahusay ang pagkalap at pagsisinop ng ebidensya.
So, so.
We have a lot of activities. We have dubbing sessions, we have practicing for voiceover commercials, we have hosting events, we also have radio dramas, podcasts.
Pero ano nga ba ang voice acting? Minabuti naming puntahan si Pocholo the Voice Master Gonzales para alamin.
Voice acting, kung paano mo i-convey yung message. Paano mo as a voice talent or voice artist, di-deliver yung script or any message doon sa audience.
At sa larangan ng voice acting, syempre ang pinakapopular dyan ay ang tinatawag na dubbing.
Okay ka lang? Mukhang wala ka sa sarili mo ah.
Ah, hindi kasi ako nakatulog kagabi eh.
Ah, sa Sabado na raw yung event.
Ang dubbing ay ang proseso ng paglalapat ng boses sa mga kinagigiliwan nating mga anime, cartoons at telenovela.
Ay nako, huwag ka nang lalapit sa akin pag nagka-problema ka sa pag-ibig ah.
Sama sa dubbing yung sasabayan mo yung bibig nung characters, tapos magsasalita ka, pero dapat i-act mo rin. Minsan nga necessary kung ano yung galaw ng characters, gagayahin mo din. Kasi doon lumalabas minsan yung, kunwari galit siya, gagayahin mo.
Pero kung makikipag-break ka naman, okay lang sa akin. Pwede mo ako lapitan.
Nung una, gusto ko yung dubbing kasi fan ako ng mga foreign shows na ano, parang, uy, cool yata kung sasali rin ako dyan. Okay sa, siguro kung ako yung, ano, akin yung boses na naririnig. Tapos nung andun na ako, parang na-realize ko, parang ang saya nito ah. Pakiramdam ko, hindi ako nagtatrabaho kasi I'm doing something that I love.
Hindi lang yan mga classmates dahil may tinatawag na voice performance din. Ang pag-radio D J at event host ay isang klase ng voice performance.
The reason na uh, I consider it as an art form is because may mga set of skills and techniques kang kailangan gamitin. Paano mo gagawin na mapapasaya mo yung mga tao, maiengganyo mo silang pumunta dun sa isang lugar sa pamamagitan na ng pagboboses mo.
Ayon sa C V A P, hindi ka magiging voice artist overnight. Kailangan mahasa muna ang iyong galing sa pagboboses.
Uh, Mag-practice sila sa bahay, panoorin nila yung mga favorite uh, cartoons nila kunyari. Tapos yung mga characters doon, gayahin nila yung boses.
This is stupid little hobbitses.
Saan at kailan ba nangyari yon?
We'll turn Iceland into Ice World.
Tama, ang galing mo.
Everyone has the capacity to become a voice artist. Kasi I believe lahat ng tao natuturuan. Maniwala kayo sa sarili nyo. Kung may hidden talent, talent kayo, huwag niyong i-hide. Dapat mahalin mo ang mga kasamahan mo, mahalin mo yung ginagawa mo. For sure, hindi ka magkakamali kapag sinunod mo yung sarili mo.
Kaya sa mga mahilig umarte sa pamamagitan ng boses, simulan niyo ng pagyamanin ang inyong mga talento. Tandaan, ang talento ay hindi itinatago sa sarili. Sa halip, ang talento ay umuusbong kapag ibinabahagi sa maraming tao. Ako po si Janie Micaela M. Turla ng Makati Science High School para sa K-NOW.
Hello? Oy, Ninya. Oh, mamayang gabi. Ah, mamayang gabi makikilala natin ang top notcher sa two thousand nine National Achievement Test. Okay. Yun yan. Tumawag siya.
Super updated, ah.
Updated siya. Oo, grabe. At mamayang gabi, magkita-kita po muli tayo. Ako po si Joseph Roble.
Ako naman po si Weebz Herrera.
At ito ang K-Now!
K-Now! K-NOW would like to thank Changhong, the second largest T V producer in the world.